Na-remove ko na ang account na nakalagin sa aking device. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano tanggalin ang ibang account sa Messenger na nakalagin or nakasave sa iyong device this twenty twenty-five. Ito ang way para malog out ang mga account na hindi sa iyo. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Messenger app. Then dito po ay pindutin yung menu. Sa menu ay pindutin po yung settings. Sa settings ay tap ang switch account. Then nari po yung mga account na nakalagin sa aking Messenger. Para tanggalin ito ay mag-swipe to the left. Then pindutin po yung trash can and tap remove. Ari pong isa ay remove ulit natin, swipe to the left, trash can, remove. Swipe to the left, trash can, and then remove. Ganyan lang po ang gawin mo para matanggal po lahat ng account niya na nakalagin sa iyong Messenger. Swipe to the left, trash can, then remove. At ganito lang po magtanggal ng mga nakalagin account sa Messenger. Thank you for watching at kung nakatulong kong tanggalin ang mga nakalagin na account sa Messenger mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!